Junjun? Junjun? Junjun?
5, 4, 3, 2.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayong gabi ay tatalakayin natin ang kalagayan ng mga children o ang mga batang isinilang na kulang sa pag-iisip. I'm sorry, Direk.
Okay, cut. Cut, cut.
Sorry.
It's okay, Selena. We'll just take it from the top, okay?
Okay. Sorry.
Okay, relax lang, Selena.
Huwag kasing babagal-bagal dyan, ano? Ayusin mo mabuti ang board.
Stand by, everybody.
Ano ba yan? Parang laging wala sa sarili si Selena.
I-enroll ko si Junjun sa isang special school. Higit na kailangan ni Junjun ng oras at attention ko ngayon. Alam ko naman maiintindihan mo ko.
Selena, alam mo namang hindi question kung maiintindihan kita o hindi eh. Ang tanong eh kung sigurado ka. Alam kong matagal mo nang pinangarap to. At alam ko ring matagal mo nang binuo ang pangalan mo. Pero Selena, sa propesyong ito, nakabantay ka na naaagaw pa sa'yo. Lalo na kung iiwan mo. Eh, baka gustuhin mo mang bumalik, eh wala ka nang mabalikan. Kaya pag-isipan mo mabuti.
Napag-isipan ko na. Nakapag-desisyon na ako. Kailangan ako ng anak ko.
Iba't iba ang level ng autism, from mild to severe.
Again, again. Okay.
Kaya merong mabilis matuto at meron namang hindi. It's amazing, pero ilan sa kanila ay nag-e-excel sa drawing at numero. They become very good artists and even math wizards. Well, pasensya lang at tiyaga ang puhunan. At higit sa lahat, ang pagmamahal at pagtanggap sa kanila sa kabila ng lahat.
Yan. Ang dilaw isang linya. Eto, dito mo Dito isang kulay, dilaw.
Ma'am?
Junjun. Junjun. Junjun.